Ihulog natin ng coins para gumana yung outlet. Siyempre, para gumana yung electric fan. Okay, so bali nakaset po yan ng one minute. And lakas ng electric fan. Off ko muna, unplug ko. Ayun. So bali na-vlog ko na po ito, no? Pero meron pa rin nagtatanong sa atin, kaya inuulit ko at binabalikan ko po yung video ng mas malinaw. Ito po yung tinatawag na coin slot, no? Pwede po itong kahit, no? Aircon, pwedeng pwede po, no? Dahil meron akong nilagay dito na relay na heavy duty. Ito yung aking relay na S S R, no? Yung input niya ay D C, tapos yung output niya ay two hundred thirty volts, naka-series connection sa ating outlet. Alisin ko muna para mas madali niyong maunawaan. Ulitin ko lang, pwede po ito sa power spray. Kung magnenegosyo po kayo ng power spray, mas maganda po kung belt type. Yung belt type na power spray, yung may pang belt, yung malaki, yung talagang pang heavy duty, pang car wash, matibay yun. Okay, so bali, ito po tinatawag na car wash vendo machine. Uh, five pesos lang, pwede mong iset ng one minute, pwede mong iset ng two minutes. Ay, hindi pala, minimum two minutes lang, no? Ito, yung ganito ang setup. Yan, pwede mong set ng three minutes, four minutes, five pesos. Depende po sa inyo. Okay, so bali unang step, bibili ka ng ganito, transformer na uh, twelve volts. Tapos, ito yung coin slot na board. Okay, tapos itong coin slot na five pesos. Okay, meron na bibiling uni-, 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 universal. Kung meron kang budget, uh, bili ka ng universal para pwede mong palitan kahit sa ten, twenty. Ito kasi pang five pesos lang. Tapos, bili ka ng uh, S S R na relay. Ganito. Mas maganda kung one hundred ampere. Okay, nabili ko ay, ito, one hundred siya. Tama-tama. Okay, so bali ganito lang uh, ginagawa yan. Unang step, kailangan natin i-convert. Inangin mo to. Kasi kapag hindi mo ininang to, eh, pwedeng masira yung kanyang relay, no? Dahil nga mataas yung mataas ng ilo-load natin, eh, mataas yung ampere ng power spray, no? Kaya mga washing machine, pwede rin dito sa ating ginawang setup. Ito po siya. Okay, kung nakaharap pong ganyan ang inyong board, kailangan nakaharap po ng ganyan, no? Para hindi kayo malito. Spot natin. Okay, so bali, ito po yung ginawa ko. Ito yung board, di ba? Oh, dapat nakaharap po ng ganyan para hindi kayo malito. Pwede siyang screenshot. Ito yung negative. Okay, negative yan. Nag, nag, uh, nag-inang po tayo. Tapos ito yung positive na pagkakainang. Okay, spot ko yung camera para mas malinaw. Okay, positive, negative lang yan. So, yun po, no? Pwede siyang screenshot. Okay, tapos ang ginawa natin, di ba, lumabas yung wire dito, positive, negative. O, doon ka na magko-connect sa, sa ating relay. No? Kapag kasi nag-connect yung board na to sa kanyang relay, gagana na po yung outlet. Ito po, oh. Ito yung positive. Ito yung positive, yung kulay white na yan. Ayan, oh, positive. Tapos negative, yung kulay black. Yung nag-inang po tayo. Tapos, ito yung ating output. Yung output na yan, magko-connect lang po yan. Magko-connect. Tapos, naka-series connection sa ating outlet. Ito po yung outlet na lagay natin. Tugang. Oh, pwede naman wanggang. Ito po, oh, naka-series connection lang. Ayan po yung tinatawag na series connection.
Okay, tapos meron tayong nilagay na plug. Makapal na plug ang gamitin nyo, makapal na wire ay mas okay po. Okay? Example lang po yan. Tapos, lagyan mo ng wire to, yung transformer, ilagay mo dito. Kahit magkabaliktad, wala yung problema. Kapag gumagamit ka ng transformer, kahit magkabaliktad, ay walang problema dahil may diode na po yan. Okay? Tapos, yung connection, ito lang. Ito yung galing sa kanyang sensor, coin slot. Nasa una, nasa una. Ito, oh, coin slot. Yan. Pinapasok po dito yan, ilalagay po dito, ini-screw. Tapos yung sensor niya, kailangan po magkakatapat lang. Ayan ang sensor niya, oh. Ito, yung kulay itim na yan, ipasok lang sa butas. Okay? Tapos, ayan na, ganyan lang kadali. No, pwede po dito yung uh, vendo washing machine, car wash vendo. No, pwedeng pwede po. Yung mga piso wifi, ganyan din ang mga setup eh. At ganito rin yung mga setup ng mga water dispenser, yung hinuhulugan. Tapos, tutuloy yung tubig. O, meron pong motor yun, twelve volts. Pero hindi na po kailangan ng ganito. Okay, diyan kailangan magkukunya kapag twelve volts. Kaya ako lang po nga nag-jumper ako dyan sa kanyang relay kasi nga po mataas yung current ng power spray or kahit na anuman na mataas na washing machine, pwede. Laundry, pwede rin, no? Okay, so ngayon tapos meron tayong dito na outlet. O, i-plug mo dito yung uh, series connection mo. O yan, tapos i-plug mo dito ang inyong transformer. Ayan, o tapos i-plug mo dito. O. Ayan, o. Kapag nag-plug ka na, ayan na, o, buhay na siya. So ngayon, hulog natin, no, five pesos. Ayan, no. O, yung electric fan, hindi siya gumana kasi nga po naka-unplug, pero may power na yan, ayan, no. May power na, oh. O, di ba? Hugutin ko, ayan, oh. May meron siyang ilaw. Huwag po hawakan to, ha. Live po yan, ha. two hundred twenty volts po yan. So ngayon, ah, one minute pala. Ayan, oh. Pwede mo siyang i-set ng one minute. Ngayon, kung gusto mong i-set ng two minutes, kailangan mo lang i-click yung number one. I-on mo yung number one. Ito, oh. On natin yung number one para maging two minutes, no? one minute lang pala yan kapag naka-off lahat. On natin yung number one. Ayan, naka-on yung number one. Ngayon, magiging two minutes na yan, no? Hulog ko, hulog ko ulit. two minutes na yan. Ayan, no? Naging two minutes. Kung gusto maging three minutes, kailangan mo lang hulog ulit yung number two. Ay, on, na, na, number two. Ayan, kada number po yan ay one minute. Okay? So, bali naka-on dalawa, yung number one tsaka number two. Magiging ano na po yan, uh, three minutes. Ayan, no? O, tama-tama mga ka-repairman, ganun lang.